Of Senator Benhur Abalos. Thank you, sir, for joining us this afternoon. Next is Juan Carlos Aguirre from RNFM.
Thank you very much po. This question is open for all the senatorial candidates of the Alyansa. Last year, the province fell to the devastating effect of climate change. After the onslaught of severe tropical storm Kristine, President Ferdinand Marcos visited the province, pushing an effort to revive, review, and revitalize the Bicol River Basin Project. Does the Alyansa support the project, and what can the people of Bicolandia expect on this matter? Thank you.
Yes, Senator Erwin?
Definitely. Si Pangulo ay nangako dyan, definitely we will support. Ang problem mo kasi sa atin, minsan, lalo na sa gobyerno, lalo na sa mga government agencies natin. Ito ang problema eh. May funding, lahat kumpleto. Ang tanong dyan, nakakarating ba yung pondo? Nailalagay ba sa tama ang pondo? That is the question. And we're kind of tired of hearing na hindi nakakarating, kung saan-saan pupunta. And I assure you, these candidates right here in front of you, katabi ko si Senator Ping Lacson, Senator Sotto, Mayor Abby Binay, I think we can do something on the 20th Congress. Yung mga reklamo ng tao na yan, we hear it eh. Kahit saan kami pumunta, pondo, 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 issue about corruption, etc., etc. It's kind of tiring. Masasabi ko na lamang ho siguro, we will look into all these issues. Yung issue na yan, the President's already addressing. So susuportahan ho ng grupo namin yan, ng alyansa, yung proyekto. Pangalawa, may mga napapansin ko lang ho, when I was the DSWD Secretary, binaha ho dati dito ngayon, nagtatanong yung iba, mabibiyayaan ba yan, lugar na yan, Idilawan yan, Pinklawan ng Bicol? I don't look at that that way. Kasi pag titingnan mo yung kulay ng isang lugar o ng politiko na nakakaupo doon, kawawa ang tao. Kung kalaban yung politiko na yon, kalaban ng namumuno o yung namumuno sa lugar na yung kalaban ng gobyerno, kawawa ang tao. That's why siguro, starting from now, the government hindi na dapat tingnan yung kulay na nagpapatakbo sa bayan na yun, sa lugar na yun, rather yung mga tao na lang. Because we have one the same color. It's not red, it's not green, it's not yellow, it's not pink. We're all brown, di po ba? Kaya minsan may mga lugar na hindi po nabibiyayaan ng pondo because yung nakaupo, ibang iniisip, hindi natin kaalyado yan. Tsaka na yan, dito muna sa kaalyado. We don't like that. And I don't like that. Pag nakaupo ho kami, we will make sure lahat po yan, kaalyado ka kahindi, dapat nabigyan ng pondo dahil yung pondo na yan pa, hindi para sa opisyal na yon, kundi para sa mga tao. Maraming salamat po.
Thank you, Senator.
Ng DILG, meron po tinatawag na Regional Development Council. Ito po yung representation of all local officials on the ground. And they formulate whatever infrastructure should be prioritized in the area. If I'm not mistaken, one of the priorities here is the Bicol River Basin. Mas alam po ng local ang solusyon sa problema natin. At alam din ng presidente ito dahil siya ay dating naging gobernador po. Kaya kami po ay susuporta rito. No? By all means, ang problema rito ay flooding at ito'y nung huli, ito yung experience ng Bicol, and this is one of the best solutions na pwede po gawin. Maraming salamat po.
Thank you, Senator. Yes, Senator Ping, please.
Ano, pag nakakarinig kami ng river, ang unang pumapasok, tapos rehabilitation, unang papasok, lalo ako unang papasok sa isip ko, dredging. Daan-daang bilyong piso na ang pumasok o ipinondo para sa dredging. Ano nangyari? Hindi lang dito sa Bicol, kundi sa ibang areas. Kaya ito yung aming pagsusumikapan, yung oversight function ng Senado, ng Congress, na kung saan, pag naglagak tayo ng pondo sa isang proyekto, sisiguraduhin natin na talaga ma-implement. Ang problema, dredging for example, alam naman natin ang nangyayari, sa napakahabang ilog o kaya maraming segments ng ilog, minsan isang backhoe lang yung ginagamit at kukunan ng video, isang oras na magkakalkal, pag nakuha ng video, lilipat sa kabilang lugar, kakalkal na naman ng isang oras o 30 minutos, lilipat na naman, so sayang yung pera. Kaya nga nung bago kami umalis sa Senate, nung sa 19th Congress, ano, pinagbawal namin yung dredging, wag na tayo maglagak ng pondo sa dredging kung hindi rin lang maiaayos yung implementation. So, it is always a problem of implementation. Yung pondo, hindi lacking kasi nare-realize natin, mismo Pangulong Marcos, nagpunta rito, narealize ang problema. But, pag nilagyan na naman ng daang bilyong pondo ang isang proyekto para sa rehabilitation ng isang ilog, ang dapat bantayan talaga kung paano implement. Meron nga ako alam, island province, hindi sa Bicol. No? 50 proyekto, iisang backhoe. Ang isang proyekto, 50 million. Imagine kung 50, that's easily that's 2.5 billion pesos. Magkano na lang puhunan kung yung backhoe, 30 minutos siya tapos lagi naka-parade dress, kumbaga sa militar. Aandar lang yon pagka merong darating na inspector ng COA o kaya para kunan ng video. Tapon ang pera. So ako, personally, yan talaga yung lagi kong binabantayan. Yung kaban ng bayan, Dapat bantayan. Hindi pwedeng pikit-pikit lang tayo o i-tolerate natin yung mga ibang kasamahan natin na naliligaw ng landas na para sa get rich quick scheme, eh, sasalbahihin yung pondo ng gobyerno. Kasi yung pondo ng gobyerno, yan ay pondo ng bayan, kaban ng bayan yan. So yun lang aking mai-contribute sa ating discussion.
Thank you, Senator Ping. With that, we will now accommodate our friends from the national media. Please. Please state your name and your affiliation. Thank you.
Hi, good afternoon, everyone. I'm Catherine Valete from the Manila Times. To Mayor Abby Binay, ma'am, one of your key priorities in the Senate is yung maging libre yung maintenance medicine. How do you plan to implement it nationwide, especially ngayon, mas na-experience natin yung extreme heat? At saka sa ating mga other Alyansa candidate, ano po yung proposal niyo for the government to ensure po yung well-being ng mga workers like us at yung mga estudyante po? Ngayon, mas matindi pa yung init na nararanasan ng ating bansa. So, thank you po.
So siguro po dahil yung DOH naman ay wala na masyadong pinoproblema dahil ang dami na pong dinevolve na function sa mga local government units ay since ang focus din naman po natin ay yung mga senior citizens na yun naman po talaga ang nangangailangan ng maintenance medicines. Ang aking pong proposal ay, although I know marami hong magre-react, yun ho, kasi di ba nagbibigay po tayo ng AKAP, nagbibigay po tayo ng AICS, baka naman ho po pwede pong partial na hindi naman ho puro pera, baka naman ho po pwede gamot po ang ibigay natin dahil at least alam po natin na ginagamit po yung pera, alam po natin kung saan ginamit, binigay kasi po natin ay gamot. So, I know, hindi ho kayang gawin kagaya ng sa Makati na ganun ho kadami ang nabibigay namin na gamot, pero ang akin lang naman po ay makapagbigay naman po ng kahit kaunti. Dahil ito po yung, dito po na po pumupunta yung mga gastos ng ating mga senior citizens sa kanilang pension, kung may pension sila natatanggap, nauubos po yung pera nila pambili lang po ng gamot. So, tulong lang po yan para sa ating mga elderly na sila po ang nangangailangan. Eh, pero sabi nga po ni Tito Sen, hindi po tawag elderly, seasoned.
Yung pala tawag.
Hindi kami senior citizens, seasoned citizens kami.